Overwhelming ang pakiramdam ngayon ng recording artist at singer na si Lizzie Aguinaldo dahil sa pagkabilang niya umano sa isang pelikula sa kauna-unahang pagkakataon. Nakasama ni Lizzie sa pelikula ang veteranong aktor na si Ronnie Lazaro na mula sa direksyon ni Direk Joven Tan. Mapapanood ito simula sa August six sa mga sinehan nationwide. Pero ganun pa man, hindi naman umano kakalimutan ni Lizzie ang musika dahil ito ang kanyang totoong passion at tunay na minamahal niya. Ang kanyang latest single sa kasalukuyan ay ang kantang Some Buddy na likha din ni Direk Joven na isa ding songwriter at composer.
Napansin ko din po sa sarili ko na mahirap po pala mag-acting. Hindi po siya yun madali na, "Oh, kaya ko 'to." Di ba po, syempre pag nanonood po tayo ng movie, iisipin po natin na, "Ay, ganun lang pala yon." Pero pag andun ka na po talaga mismo on the moment, parang, ano gagawin ko? Parang iba po pala talaga yung feeling and yun pag-a-acting.
Samantala, thankful naman ang veteranong aktor na si Lazaro sa oportunidad na muling magbida sa isang movie project.
I've always been very much, I'm, I'm, I'm glad, you know, I thank God that I'm always doing cinema in, in many ways.
Kasama din nila sa pelikula ang veteran actress na si Miss Gina Pareño.